Hi guys, good evening. May gala tayong pupuntahan guys. Mga mi, hi mga mi, may gala tayong pupuntahan mga mi. Ano na siya, 10:48 ng gabi. Ganito ang buhay namin mga promoter, mga ano, ang gala namin ay sa gabi. So papunta tayo ng seaside kasama ang aking mga kaibigan. Let's go guys. So ganyan ang buhay po namin dito sa Bahrain. Ganyan lang po. Ang gala po namin ay nasa alas 11 after duty kasi nga ano, may mga work. So papunta po tayo sa dagat ngayon. Sa harap ng city lang. Sa harap lang ng city ang ating gala. Sa unahan nito. Itong nasa likod ko, ang bilis niyang kasi kaya natatakot ako ngayon. Kasi iba din tong traffic light na to, iba din doon sa unahan. Kaya i-check mo talaga kung naka-green. Ito, bismillah. Itong way na to guys. Ito. Ang daming accident dito. As in. Kaya dahan-dahan kang ano, <laughs> dahan-dahan kang mag-drive. I-check mo talaga kung green din ba. So dito lang daw sila ate sa harap. Sa harap nun. Alam ko na tong ano na to eh. Ito pala yung Four Seasons Hotel guys. Ayun. Makikita mo. Tapos pag pumasok tayo dyan, yung parang pa-flyover, meaning to say, papunta tayo ng Four Seasons Hotel, Bahrain Bay. Pero yung pupuntahan natin, pasok tayo dyan. Dyan lang guys.
Dito na area na to, wala masyadong sasakyan kasi nga, ano siya, para siyang, ano lang, yung sasadyain mo. Kung gusto mong lumibot, makita ang city, sasadyain mo siya. Nandyan lang sila guys. So, ayan na sila oh. Yung sasakyan ni ate. Island, island daw. <laughs> Anong island, island? Uy.
Nice. Nice, Ate Ella, nice.
So, ganito lang guys. Masaya na kami sa buhay namin. Teka muna, blurred pa. Bakit blurred? Ayan, ayan.
Kain tayo!
Kala ko madami tayo.
So, ayan na guys. Ganyan lang. Stress reliever.
Hello po!
Ate Ella, oh.
Ayan, si Wendy.
Welcome to...
Our soon-to-be bride.
Ay, wow, soon to be.
Wow, soon to be wife.
Oo naman. At saka si... May ano nga ang pangalan mo, be?
Chicken. Eliza.
Eliza.
Liza.
<laughs> Si Chingo.
Asan yung pan?
Chingo, mag-hi ka.
Singgulo.
Si Ate Anisa.
Ma, asan yung pansit, ma?
Si Tokayo ko. Si Ella.
Teela, asan ang pansit, Teela?
Asan na pa?
Ito yung pansit, be.
Na kay Ate Elo.
Teela, Teela, dalawa eh.
Asan na si JJ? Alam mo, Ate Ella. <laughs>
<laughs>
Bahala kayo. Alam niyo yun, I'm so hungry.
Ayan.
<laughs> Oh, mainit na yung pansit. Kasi pansit lang, ayoko na madaming laman.
Eat na.
Alam mo na mahilig ako sa pansit.
Sabi niya, hindi yata kami nagpunta para
Oh, ang daming laman, te. Ang sarap ng food natin.
Ayo, kaya nga ang dami ng laman eh. Ayoko ng laman.
Yala, kuya, come na. Oh, plate.
Ayan, oh guys, kain tayo.
Te, may kutsara tinidor dyan.
Tsaka yung broasted.
Mm.
Ayan.
Ito yata is spicy.
Tapos may, ano, kawawa naman si Chingo. <laughs> Hindi mo abot, Chingo.
Hindi ka abot.
Kuya, come here there na. Sit there, no, on that side.
<laughs> Ang ingay namin.
This one beach, no? Too much people swimming here.
Sayang si Flor. Kaya nga.
Kaya nga, hindi mainit.
At ito yung pharmacist.
Ano daw?
<laughs> May muse kaming isang nag-iisang lalaki sa amin.
Pharmacist na mahilig. Pharmacist na mahilig sa gala, sa swimming. Kung natikman na.
Ito na po yung pagkain guys.
Si Ella.
Ang sarap.
Sana all.
May broasted kami at saka french fries.
Mas malamig ngayon kaysa nung nakaraan. Oo, te. Lumalamig na kinakain.
Mm. Ang daming ano dyan, no?
Picture nga tayo, send ko lang kay Boo. Boo! As hindi ko abot eh. Onti lang.
Sige, kain lang kayo ng kain. Ayan, ang ganda.
Nung Friday, grabe ka.
Nasa harap lang po kami ng city ng Manama, guys. As you can see, ang tataas ng mga building kasi nga dito lang kami sa harap ng City of Manama.
Kaya mag-swimsuit ka na daw.
Ayan, ang pinaka main city ng Bahrain. Maliit lang kasi ang Bahrain, guys.
Umuwi ako, kumuha ng cake.
Hindi. Nandun ako sa amin.
Ayan.
Dapat sinabihan mo.
Si Ila nga nagsabi. Sabi ko, wag na.
Para may manguya-nguya man lang tayo.
Ayan. Maliit lang ang city ng ano, guys. Alam nyo guys, ito lang yung Manama. Ito lang na area na to. As in, maliit lang talaga ang Manama City. Nagadigma oh. Uy, kainit ang foundation day. Sus, Ginoo ko.
<laughs>
Mas okay nga ngayon eh, kaysa nung nakaraan eh.
<laughs>
Tunaw yarn, tunaw yarn, Ate Ella. Tunaw yarn.
Nung nakaraan, grabe init.